Aga man sa imo, amigo.
Saging.
Ate, sige, sige, ma'am, start na, ma'am. So, good morning, good morning sa tanan nga station, no? Nga ari na di nagaulat sa aton pagsugod naman, no? Sa aton special week subong, no? So, ang akon verse, no, pagadalod sa subong nga adlaw, amo ang Psalm o Salmo 141 verse 3 to 5, no? Nga nagasiling: Ginoo, buligi ako na nga hindi ako makahambal sing malain. Ilikaw ako sa paghimo sang malain kag sa pag-intra sa mga ginahimo sa mga malaot. Ilikaw ako sa pagkabigaid sa ila mga punsyon. Batunon ko kung magsabdong o kung magsaway sa akon ang mga matarong na mga tao. Hindi ko ina pagbalibaran kay ginahimo niya ina sa pagpakita sa iya paghigugma sa pagbaton sa akon. Pero sa mga malaot ng mga tao, perme ako nagapangamuyo kontra sa ila malaot na nga ginahimo. So amo na, no, ang verse naton nga pag dalon subong, no, nga adlaw. So diri nga verse, no, how we should cry out to the Lord, no, each moment of the day to guide us into the ways of God, godliness and to deliver us from those that practice the wicked ways, no. Ipalayo kita sa mga tao nga naga practice sa mga laing nga butang, nagahimo sa mga laing nga butang, no. Ang Ginoo yan nagapamati kita, no. The Lord, no, hears the cries of all His children. Ara gina ang Ginoo ya, wala gina iya mintis, ara gina iya ang Ginoo, no. Ga always siya, no, gapamati, no. Kag ang response ng Ginoo ya tama gina iya kadasig. Wala ya ga response ng Ginoo nga late or hambalon ta nalipatan, no. Wala siya, no. Kumbaga sa gani wala ta pa ginapangayo, ginhatag sa Ginoo sa aton, no. So amo na iya ka being responsive, no, ang Ginoo sa aton pleading call, no. And He is not slack of fulfilling the many precision promises that He has made towards us, no. So si David, no, was an example, no, what example of man that regularly called out to God, no. Siya ginaya ang ano, siya ginaya ang permi nagapanawag sa Ginoo. He often asked the Lord, He often asked that the thought of his heart, no, and the words of his mouth will become like sweet incense, no, rising up to the Lord in the morning of hours and ascending heavenly ward in the cool evening, no? So diri, no, sa verse 3 di nag-refer gini sa aton baba, no? Sa verse 4 ini nagapaigo man sa aton heart, no? Kay kita bal ano, no, ang aton bla heart, no, aton tagipusoon, kung ano nang burden nga gina-carry niya, kung ano man ang ginabatyag niya, amo man na ipagwa niya sa aton baba, no? So muna dapat kita maging wise kita, no? Especially kung di ba may hambalan gani nga kung akig kita, hindi kita magdesisyon, hindi kita magbuya sa tinaga, no? Kay ang imo decision making naga-affect na once ang imo pagbatyag lain, no? Makadesisyon ka nga hindi mo maparamdaman tungod sang hatred or tungod sang kaakig mo, no? Remember, ang aton baba ni tama ni ka powerful mo. Maka-motivate ni, maka-build ni sang foundation, no? Pero sa malain nga pantinaga, makaguba mo ni sa imo, no? It can tear you down, no? Amo naka-powerful ang baba ta. So let us remember gid nga ang mabuy-an ta tinaga, no? Sometimes, no, or every time gid, no? Mabuy-an ta na mahambal ta sa iban nga tao, no? Kalain sang buot ta. Ina siguro pwede niya mapatawad, no? Nga nahimo ta na sa iya. Pero hindi ina guro malipatan, no? The words that came out to our mouth may be forgiven but not forgotten siguro, no? Kumbaga nagdulot kina muna nga kita, we must be careful, no, sa mga tinaga nga ginahabuy-an ta, nga ginahambal ta, no? Kay may ang mga tao nga mabalan ta na siguro basi kung nagkasala gid man kita, mapatawad kita nila. Pero it's not an assurance nga malipatan niya ang ginambal nato, no? Muna before we speak, no, before kita naman ay maghambal, learn man kita mamati, no? Before kita magsulat kung ano da, paramdumon ta gid, no? Kung before kita mag-spend, no? Before kita magasto, support kita na, earn kita na, no? Invest kita, no? Ag ang pinaka worst kin, no, before kita mag-criticize, no, sa ibang nga tao, no, Naibaluon tanay kung ano ang iya sitwasyon, no? Basi <clears throat> ang tao da ang ginabalan mo nga buang, no? Tiya mo na siguro ang imo na, sa panulok mo, buang siya, no? Kay tungod sa laragwaya. Pero why ka kabalo, he is suffering from mental illness, no? So muna bala, ya ano nga gahambal lang kita, pero deep inside wala ta kabalo, no? Sa iya mga ginadala, no? Nabalanta ng mga tao kasi nga di pila na bata mo, pero way ka kabalo, ang amo lagi ang tao nga napamangkot mo na ano na, no? Hindi siya ka-bear child, no? So amo na nga big tama kita, no, maging careful gid kita sa mga tinaga nga ginabuy-an sa aton baba, no? Kay hindi tanan nga gagawa sa aton baba, no, maayo or makakumayo man sa ginambalanta. Always tagid panumdumon nga what feeling nga gina-carry sang heart ta, amo man na ang ginapagwa sa baba ta, no? Sa amo mo na gina-express siya through sa aton mouth. So amo na nga dapat ano gid, no? <clears throat> Maano kita, we must be careful, no? So muna, no, si David, no? Siya gina example nga permi gini siya panawag sa Ginoo, no? Nagapangayo gid siya sang bulig nga hindi gid siya mag-ubra sang kasalanan, no? Nga tani ang iya mga actions maging good lang, no, para sa tanan. So muna nga si David knew that he is a man of passion, no? When thoughts that the flooded of his heart could as quickly be translated into a careless words that poured from his mouth, no? And he was also determined to ask the Lord to set watch over his mouth and to keep guard over the door of his lips, no? So muna bala kung puno-puno ka na, no? <clears throat> Na impito ka na, puno-puno ka na, damo ito mabatian sa balita, ang rason na impito sa amo na. Once nga mapuno ka na, no, ang mga decision makings mo hindi na nasa sakto, kaya hindi ka nakapanumdum mayo. Ang gina take over sang heart mo ang imong mga actions, ang mga decision makings mo, no? Kung grabe ang kainit mo sa tao, hindi ka nakapanumdum, ang imo na lang ginapanumdum is kabalos ka, no? Masakitan mo siya, no? Ti after nga nagtahaw na na ang imong feelings, no? Ara na ang paginulsol. Tigaling kinaobra mo na.
No? Naobra mo na na. So amo na nga basi pa man lang, no, mapatawad ya ka, pero ang ginobra mo hindi na malipatan, no, mientras buhi siya. No, hindi na malipatan. I-carry out na the whole life ya, no? So amo na nga tama gini ka powerful ang aton mouth nga biskan si David, no, nagkapangayo gyud sa aton Ginoo nga to safeguard kag ang iyang mouth, no, kag ang iya baba sang iya bibig nga hindi gid sa makabuya sa malain, no, nga mga tinaga, no, hindi gid mahambal sa iban. O amo na, no, amo gid ka powerful ang mga tinaga, no. Ay bala mo bala naman na, no, kung maayo ka gid mababa, no, ang tao iba ni ma-please mo gid, madala mo gid, ma-convince mo gid, no. Amo nang ba nila lang nga laway lang ang kapital, no, ang naga-negosyo buy and sell, no. Siya lang to mababa, siya lang mabaligya sa imo da mga propiedad o mga ano man da nga mabutang, no. Istoryahan lang gamay na, obra-obrahan nila istorya. No, madil na, no. Wala siya kapital, laway lang, no. Pero how sure we are nga ginapangambal to, tsakto to yan, tuod to ayhan, no? Basi bala nga naobra lang to kay ti kinahanglan niya to mo. Kilala niya magbaligya, kilala niya makakuha sang sales, no? So amo na nga ang mga words nga nagagwa sa aton baba. Sa uli amo man ang magaguba sa aton kung hindi na maayo, no? Kung malaot na, no? Ang ginapang wakal, ang ginapang obrata. Amo man na madala mo sa kataas-taasan kung ano mo ang posisyon. But surely kung malain ni na nga pamaagi, amo man na, no, ang mabutong sa imong panaog. So amo na, like David, no, we too are to guard, no? Like David, we must guard our speeches, no? Watch our words na sakto na, no? Di lang hambal lang hambal, pero wala ta ka intindi sa mga tinaga nga gagwa sa atong baba, no? We are to take every captive moment, no, to start still in our hearts. We are to seek after the way of righteousness and peace, truth and love, and the power of indwelling Holy Spirit, and to cast all our cares upon Him, no? So muna nga hindi lang kita basta-basta nga mag wali-wali da, no? Nga wala ka man lang sa ginabasihan, no? No? Kaya tanan-tanan nga ginatun-an subong diri, balantaman nga diri tanan halin sa Bible, no? So second is we must watch out sa mga words, no, nga Nga nagagwa, no, sa aton ano, sa aton mga baba, no? So let us nurture the attitude of prayers, no? As we wake in the morning, no, sa pagbugtaw ta pa lang, no? Try tagid, always tagid nga unahon ng Ginoo sa pagpasalamat, no? No, biskan sa amo na lang na nga pamagi, no? Nga nakabugtaw kita, iba nagtulog lang, wala gid kabugtaw, no? Hambalon ta lang nga ay tinapatay sa maayong pamagi, why sa ka ano, why sa ka suffer. Okay na, amo na. Pero what if may mga salaguron pa sa to, no? May mga bata pa sa gagbay na sagod, no? Amo na nga sa pagpasalamat na lang, no? Sa pagbugtaw sa kada aga, no? Let's pray, no? Every morning pagkabugtaw ta, magpasalamat ta. Sa kagabiyon, no? Matapos na tanan ta nga task, no? Tanan ta nga ulobrahon, no? Nakapuli ta, safe and sound. Sa pag-travel ta, ginupdan ta gid sa Ginoo, no? Kin-guide niya gid na, kin-guide niya gid ta sa makaabot ta, no? Sa aton balay. So let us seek righteousness sa iya, no? Handing over very circumstances of our life, no, to Him as we take every thought captive to His guidance so that we too may have lips that praise the Lord, no? Tagaan kita sang lips, sang baba, nga magdayaw sa Ginoo, hindi nga mangguba sa ang kaparehas na o maguba sa ibang tao, no? So that we have too many have lips that praise the Lord and a mouth that sends forth words that rise like sweet incense to our Father in heaven, no? Mao ni ang purpose ng baba ta, nga sa Ginoo. We must praise, worship, sing to the Lord, talk to the Lord, no? Amo gid ang pinakamayo ta tani nga obrahon, hindi nga mangguba kita o magobra kita sa malaot, no? Kalainan sa aton kaparehas, no? Amo ni dapat yung pinaka the best ng obrahon, no? Ma-praise sa atong Ginoo, no? No, tagaan kita sa mga fourth words, nga mga sweet incense para sa aton tatay, no, sa langit, no? So amo na ang ini nga verse, no?
Kung basahon ta liwat, gapangayo gid kita sang bulig sa aton Ginoo na hindi kita makahambal sang malain, no? Kaya mo ni to safeguard our lips and mouth, no? Kag ilikaw gid kita sa paghimo sa malain, sa pag-intra sa mga ginahimo sa mga malaot. Ilikaw gid kita sa pagbigbahin sa ilang mga punsyon, no? Ang mga amo na lang ang balila kung ma-share ka man sa ila to, then ang ginakaon mo to halin man sa malaot, halin man sa malaing obra, no? So what makes the difference, no? To parehas ka man sa ilang nga obra sa malano na, sa mga malaot, no? Hindi kita mag-ano, no? Hindi kita mag ano pala, magbaliwala, no? Sa mga tao nga nagasaway sa aton sa aton kamayuhan, no? Sa aton o sa aton mga sala ginobra. Hindi ta pag-isipon nga aton pride, hindi ta pwede mabalan, hindi ta pwede matudluan, no? No, remember, no? Remember, basta ipadala na sila, no? Sa pagsaway sa aton, no? No? Sa aton nga basi way ta kabalo nga ay nagamatamat ta tagalilihis, no? Gamatamat ta obra man sa malaot. Basi sila nang pamaagi nga gipadala sa Ginoo nga magsaway sa aton, no? Gina-remind kita, oh, naglapaw ka sa kuritaw, no? Nagpadala ang Ginoo sang isa ka tawo nga matarong nga magsaway sa aton. So hindi ta ginapagbalibaran, no? Hindi ta ginapagbalibaran kay ginahimo ina sa aton, no? Gina-remind na sa aton hindi kita maghimo sang malautan, no? Di isa na ka pagpakita sa pagpalangga, paghigugma sa aton, no? Hindi ta ma-pride, hindi ta pag-ibaliwala ang mga amo nga bagay, no? Let's very grateful pag ani, no, nga isipon ta may nagaulikid sa aton, may naga-remind sa aton, may nagasaway sa aton, no? Nga sa pag-obra sang malaot, no? Kay kung wala sa may nagasaway simo, it means nga wala sa may care sa imo, no? Wala sa may bagang pakialam simo, wala labot simo mga ibang tao. Pero kung ginasaway ka, no, it means gina ano kanila, gina butang kanila sa tsakto, no? Hindi nila nga gusto nga mapahama ka o hindi ka nila gusto nga madisgrasya ka or ano da, no? Gina make sure nilang safety mo nga maging okay ka gid. So hindi ta na pagbalibaran ang mga tao nga nagaabot sa atong kabuhi, nga nagasaway sa aton. Hindi ina iya nga hindi ta mag-isipon nga ay ano siya man alam man sa sako na, no?
Let's be, ano no, let's be the low profile, let's be humble, no? Ang aton pride, iti take aside tani, no, for the sake of our salvation, aton sa ano no, aton kaluwasan. Kung amo man lang ni makasalbar sa aton, no, ipadala kita sa tao masaway sa aton, sa atong obra nga malaot, why not nga hindi ta pagbatunon, no? Hindi nga duma pride ka pa, hindi kuya, kabalo mo ko sa inobra ko, nga alam ka pa sa ako na, no? So let's be ano no, let's be thankful nga may mga tao sometimes nga naga ano gid sa aton, nagaulikid gid sa aton. Mabala nga di bali na ang mga amigo mo, no, kan duwa na kabilog, tatlo, pero balaan mo bala nga loyal, nga solid, no, nga truod nga amigo. Sa damo-damo amigo mo, pero amigo mo man lang na tungod kay may kinahanglan sila sa imo. The time nga wala sila kinahanglan sa imo, hindi na nagarugar tanda sa imo, no? So it's better to have friends, less friends, no, nga mga true, true friends. Sa damo-damo kilala mo, pero pag-abot sa tiyempo nga wala ka na sa pulos, wala ka na sa bili, I'm not sure kung ikabigo ka pa nila, no, nga maging <laughs> abyan ka pa nila. Na, no, nga ini nga verse, so ga-show gini how powerful our mouth, no? No? Pero ang naga-deliver sina is through our heart, no? So amo na ba ko gina nga whatever burden nga gina-carry sang heart, no? Amo mo na ginapagwa niya sa aton baba. So tani i-pray ta gid permi sa Ginoo nga ang aton heart maging lovable lang ni, no? Maging joyful lang siya. Hindi siya maging palaaway, no? Ara lang ang pagpalangga, wala lang sa hatred, no? Kaya I'm sure ang tanan-tanan niya nga pagwaot sa baba ta, puro ginakamayuan, no? Sa aton tanan. So, tama gid ka importanteng role, no? Ang role sa aton heart. Kay siya gid ang naga-carry sa aton emotions, no? So, amo na nga always, no? Always anay banagbana, ano na, binagbinagon mo, no? Before ka maghambal, learn ka gid permi ani mamati sa ila. Hindi nga gusto mo ikaw lang permi mahambal, no? Learn to listen, no, before you speak, no? Before ka na magsulat-sulat, learn ka man anay manumdum, no? Amo na ka Tama na ka importante. Mag-criticize, no, magbully ka, no. Ginabully mo lang ng isa ka tao kay di amo na tsura do amo na or attitude niya amo na, pero wala ka kabalo, no, sa mga ginadaanan nila nga mga problems, no. Amo gani na kisag hambal kita sa aton lawas, tamo ko problema ba, no? Do kadako ko problema ko. Pero we doesn't know, no? Ang piyak ang ingod ng tao, basta yung problema, tas sensilyo na sa problema ay pagid, no? So, hindi ta kabalo, hindi ta kahambal, no? No? So, dapat we should stay humble. Stay humble lang kita, no? Kay may Ginoo ya, amo na din gani nga ang Ginoo wala ganyan ang pag ano, no, every time nga mag-call kita si David, every time manawag siya, no, ang Ginoo, the Lord hears the cries of all His children, no. Ginapamatian gina sa Ginoo ya. Para gina sa gaulat 24/7, no, 7 days a week, no, 60 seconds a minute, no. Balaan niya na ng problema mo, balaan niya na kung saan ka manawag sa iya, no. Kag balaan niya na kung anong solusyon sa problema mo. So, all we have to do is to talk to Him, no? Gamiton ta baba ta, no? Sa pagstorya sa Ginoo. Gamiton ta baba ta sa pag-pray sa Ginoo. Gamiton ta baba ta sa pag-sing sa Ginoo, no? Tanan nila gamiton ta para sa iya, para sa kaayuhan. Hindi nga para sa malaot, sa mga maghambal kita sa mga malain, no? No? Hindi kita na. Pero sa mga malaot ng mga tao, no, permita gid pa pagpangamuyuan sila, no? Basi wala pa sila nakakilala sa Ginoo, let's pray for them, no? It's not too late, no? Basi pa man lang ma-realize nila, no? Basi pa man lang magbalik sila sa Ginoo, no? Sa tanan nga malaot, no? Pangamuyuan ta gid sila, no? Especially sa ilang mga obra nga malalain, sa ilang mga malaot na mga ginahimo, no? Let's pray for them. Kaya prayers na sa ila, siya kita na lang, no? Kita na lang mag-ask from prayers para sa ila sa atong Ginoo. Basi pamatian ka Ginoo, kung matandog ang heart nila, no? Then magbag-o sila, no? So amo na ang verse, no, magindala ko subong aga. So sa liwat, pagkabasahon ko aton verse, no, hindi makita sa Psalms o sa Salmo 141 verse 3 to 5 nga nagasiling: Ginoo, buligi ako na nga indi ako makahambal sing malain. Ilikaw ako sa paghimo sing malain kag sa pag-intra sa mga ginahimo sang malaot. Ilikaw ako sa pagkabighain sa ila mga punsyon. Batunon ko kung mas magsabdong o kung magsaway sa akon ang matarong nga tawo. Hindi ko ina pagbalibaran kay ginahimo niya ina sa pagpakita sa paghigugma kag pagbaton sa akon. Pero sa mga malaot na mga tao, permi ako magapangamuyo kontra sa ila mga laot na ginahimo. No? So, mga verse, no? So, let's pray. Heavenly Father, I'm sorry for all the times, the words, and have been harsh, no? Unsure to unhelpful. Help us to take every thought captive so that the words of our mouth and the meditation of our heart may always be acceptable to you. My God and my Redeemer, lead me and guide me in the things that I should say, whether to speak up or remain silent. In Jesus' name I pray. Amen. So, good morning, good morning. All stations, sa tanan nga naga-monitor, naga-silent monitor, sa tanan nga nag-upod sa subong aga, maayong aga sa tanan.
Good morning. Thank you, gid, Sir Big Boy. Sa pulong sang Ginoo nga imo gin-share sa sini nga aga.
Likewise, ma'am, good morning sa tanan nga station, nga dili nag-monitor. Thank you, thank you, gid. Back to normal modulation.
Mayong aga, mayong aga, people.
Good morning, good morning, good morning. Sir Big Boy, thank you, thank you gid sa mensahe nga imong gindala sa sini nga aga. Katahom sa mga reminders, insight nga imong gin share sini nga aga.